Ay, picture na, ma. Kulang ako. Uy, maawa ka naman sa kotse. Mga pagkain lang dapat dyan.
Snack muna kami dito sa baba kasi bawal ang pagkain sa taas.
Sige lang, mama.
Paglakad doon. Ayan ang aking mga chikiting.
Inorient muna kami guys doon sa baba bago kami umakyat ng Mount Samat para kung saan kami dapat pupunta lang at saan kami bababa.
Dito dumaan.
Hey, Lolly, you're looking in the mirror, weren't you? Want in?
Thank you.
Yung isa.
Let's go. Let's go.
Ay, si Madam.
Let's go, cool, mate.
Akyat na kami dito, guys. Ayan yung view dito. Ayan o. Ang ganda. Ganda.
Mama, parang doon yun, di ba sabi ang una?
Hindi, dito yon. Diyan yung una.
Di ba parang, di ba yung pag ano? Sure ka, ma?
Oo, yan ang una.
Saan ang pababa doon?
Pag ano yun.
Oh. Ang ganda, oh.
Oh, ikaw.
Oh, dito, mas marami dito. Kaysa sa taas.
Okay, saan tayo dyan?
Good question.
Saan tayo? Saan, ma? Ha?
Over there.
Come on, mamas.
Ang ganda nito, oh. <clears throat> Ganda ng flowers.
Nakapagod ah. <laughs> Umakyat na kami. Ang ganda dito, grabe. Ang ganda. Sobrang ganda. Worth it yung pag-akyat namin dito.
No, Ay, bawal pala ito mga. May ganyan ako sa kotse mo.
Picture ang kita, kalbo.
Come up the rocks.
Yeah, you can, man. <laughs> Good luck with that.
Yeah, easy.
I can. I can climb.
No, you can't.
What's that?
I'll climb up the rocks. You didn't bring your umbrella. No hat, no umbrella.
Natural light. Lumaha.
Ay, hang on.
Ito hangin na, no? Nandito lang tayo, balik na tayo.
Sarap ng hangin sabi ni ate.
Magduga tayo, ma. Balik na tayo.
Ang ganda dito, grabe. Ang ganda.
Ang payong. Agad na tayo sa ano. Nakapagpahinga na. Magpapagulo tayo.
Wow, nice. Hi! Ang ganda dito, no? Te, ang ganda dito, no?
5 meters.
Nice here, Matt.
They're in the sights of the gun. Can you go this way? Hang on. Go that way a little bit. Wait.
Doon na sila sa taas. Iwan na kami. Dito na kami sa may cross. Ang laki ng cross.
Lucky it's not the edge.
Angel!
No grumpy face. <laughs>
Mapagod na. Pagod akyat dito. Oh, si ate oh. Pawis.
Oh, we can't go up there.
No, I think so. I heard someone.
Is there stairs?
I don't know. We'll see.
I ain't going. You wouldn't believe.
Sabi niya. Mamaya na. Bibidyo ako. Ang laki ng krus.
No picking of flowers, baby.
Oh,
Magellan. You know who's Magellan?
No, I don't.
Saan ba si Magellan? Portuguese. Portuguese yan.
Ano yan siya? Spanish? No?
Portuguese talaga. Ata! Kubaltok talaga.
Kabaltog ng mama.
Ano yan? Ano yan, ma? What's that, Mama?
Portuguese, eh?
What's that?
Flowers.
Akala ko si Magellan. Flower of what? Ano siya naghanap ng mga spices.
I don't know what kind of flowers is it.
Tapos na ano yung Pilipino. Di ba ang ano, ang Mama, baka na naman i-post.
Ayun oh, picture oh. Ay, yung ano, view. Mate! Video na to.
Tara na, ma. Mangingitim na ako nito. Ay, tayo, ano, dragonfly, oh.
Doon na pala si Angel.
Ay, akala ko man nasa bubong siya, oh. Nasa taas siya ng ano, museum. Yung lalaki.
Kakayanin yung pupunta natin doon sa ilog eh. Taas, hindi kakayanin yung 13. Makakas lang yun eh.
Kaya mo kaya yun, Ngit? Maglakad? Saan na siya, ma?
Pinunta namin ilog sa taas.
Ay, ayun. Nasa pinakababa.
Ito ang museum dito sa Bataan. At bawal daw kami mag-video dito. Picture lang ang pwede. Kaya picture muna ang ibibigay ko sa inyo, guys. Pasensya na. Hindi talaga ako nag-attempt na mag-video doon sa loob kasi ayokong mahuli. Kaya ayan, picture na lang. Okay rin naman ang picture. Kaya yan. Sana mag-enjoy kayo guys sa mga picture naman nakuha ko.
Ayan, dito naganap. Kung gusto nyong malaman yung mga nangyari nung World War II, nandito lang sa Bataan lahat ng istorya ng mga nangyari, mga picture, mga baril na ginamit nila, mga itak, nandito lahat. Makatotohanan lahat ng mga nandito, mga dokumento. Basta napakaganda ng museum na to dito, guys. Kung may pagkakataon ulit akong makabalik dito, babalik at babalik ako dito dahil nagustuhan ko ang lugar na to dito sa Bataan. Ito talaga yung para sa akin. Nandito na kami sa labas, guys, ng museum. Pabalik na kami ng sasakyan. Kaya tara, enjoy tayo dito sa labas.
Go back downstairs to cool off.
Ng kasaysayan ng Dambana ng Pilipino. Terada ni.
Jen!
That's his first step. Slippery there.
Kita mo po yung ate mo.
Too late.
Ito oh. Ate.
Mamas.
Oh, let's go.
Fill the bathtub up with the skincare. Soak in it. I'll buy you lots of lemons. See you in the air-conditioned car.
Kylie.
Dapat na mas side gate na kalupa na ako eh, kabiyasa.
That one.
Yan, kabilang ko.
Wow.
Nice. Isn't it, Matt?
Pity the lift wasn't open.
Dito na kami sa baba, na ikot na namin. Yun, ayun. Galing na kami doon sa taas. Ayan.
Ang ganda dito, grabe. Sa lahat ng pinuntahan namin dito sa Zambales, Bataan, ito yung pinaka the best para sa akin. Bawal nga lang magpicture doon sa ano at mag-video sa museum sa baba. Bawal doon, kaya picture lang. Dito na kami sa sasakyan. Ay, grabe ang lamig ng aircon. <laughs> Kapagod na yung itim-itim namin. <laughs> Grabe.
Sabihin mo, ilagay mo yung sa pangako.
Mga negreta. Dito na kami.
Ikaw lang, ma.
Pabalik na kami sa hotel, guys. Kita-kita na lang tayo doon ulit. See ya!
This one.
Bye-bye!